Paano ba natin mapapagtagumpayan ang distracted heart? Una, identify your distractions. Anong humahadlang sa iyong intimacy sa Panginoong Yesus? Number two, choose the better portion. Prioritize mo ang presensya ng Diyos kaysa sa iyong performance. Number three, learn to sit before you serve. Manatili ka na kasama ang Diyos bago gawin ang para sa Diyos. So pag-usapan natin yung number one. Identify your distractions. Kaibigan, ang background ng pag-uusapan natin ay dumalaw ang Panginoong Yesus sa bahay ni na Marta at Maria. Para itong bisita na sobrang special. Isipin mo na lang, kung presidente ng Pilipinas ang dadalaw sa iyo, nako, talaga namang napaka-special, di ba? Pero ito, ang dadalaw sa kanilang bahay, hindi hari o mataas na opisyal ng gobyerno, kundi mismo ang Panginoon. Grabe, ang Diyos mismo ang bibisita sa kanila. Kaya nga, ang tanong ay, paano kung ang Panginoon ang pupunta sa bahay mo? Ano ang gagawin mo? Sigurado maglilinis ka, magluluto ka, paghahandaan mo talaga. At yun nga ang ginawa ni Marta. Abala siya sa lahat ng preparation. Sabi sa Luke ten forty, si Marta naman ay abalang-abala sa paghahanda. Kaya't lumapit siya kay Jesus at nagsabi, Panginoon, baliwala po ba sa inyo na pinababayaan ako ng kapatid ko maghanda ng nag-iisa? Sabihan nga po ninyo siyang tulungan naman ako. Kaibigan, ang salitang ginamit dito para sa abala o distracted ay galing sa salitang Griego na perispao, na ang ibig sabihin, parang hinihila ka sa iba't ibang direksyon. Parang pinupunit ang isip mo. Imaginein mo ang isang taong may pinapalakad na anim na aso. Sabay-sabay, humihila sa kanya sa magkakaibang direksyon. Ganyan ang puso ni Marta. Watak-watak, hati-hati, at pagod. At ito'y nakakagulat. Hindi masama ang dahilan ng pagka-distract ni Marta. Tama ba? Hindi siya nanonood ng Netflix, hindi siya nagtitiktok habang nandun ang Panginoong Yesus. Ang pinagkakaabalahan niya ay paghahanda para sa Panginoong Yesus mismo. Good things, di ba? Necessary things. Pero ito yung katotohanan. Ang distraction, hindi kailangan maging masama para maging delikado. Kahit yung mabuti, kapag naging sobra, pwedeng maging hadlang para sa mas mahalaga. Parang ganito, isipin mo isang concert pianist. Pinaghirapan niya mag-practice ng ilang taon para sa isang malaking performance. Pero bago siya tumugtog, na-obsess siya kung planchado ba yung tuxedo niya, Maayos ba yung pagka-arrange ng music sheet? Tama ba ang height ng upuan niya? Bagong linis ba yung gagamitin niyang piano? Legitimate concerns, hindi naman masama. Pero dahil nakafocus siya sa mga details na ito, nakalimutan niya yung pinaka-essence kung bakit may concert. Nakalimutan niya ang pinaka-importante. Ano yon? Tumugtog ng piano ng buong puso. Alam mo, yun din ang nangyari kay Marta. Naligaw siya sa mga detalye. Nakakalimutan yung presence ng Panginoong Yesus na mas mahalaga pa kahit sa anong kabisihan na ginagawa niya. At alam mo, totoo din sa buhay natin yan. Ako mismo, habang ginagawa ko itong mensaheng ito, dami ring distractions. Kailangan kong pumunta sa supplier para sa development ng isang trabaho na gagawin namin, tapos may magme-message sa akin tungkol sa kailangan bayaran, tapos may data pa ako hindi pa natatapos ma-retrieve patungkol sa customer namin. Habang gumagawa ako ng message, ramdam ko na nahahati yung isip ko. Pero doon ko na-realize, nakausap ako ng Diyos. Sabi niya sa puso ko, anak, huwag kang malunod sa worry. Magtiwala ka sa akin. Naalala ko yung message natin last Sunday. Kapag may problema, anong gagawin natin? Sino nakaalala sa inyo? Kapag may concern, kapag may issue, kapag may problema, anong gagawin natin? Mag-pray. Kaya nag-pray ako, Lord, tulungan mo ako na hindi mag-alala. Alalahanan mo ako na kasama kita at mas importante ang iyong presence kaysa sa mga pinag-aalala ko. Yung mga inaalala ko ay ikaw naman ang bahalang mag-provide nito. At nung ginawa ko yun, binigyan ako ng kapayapaan at nakapagpatuloy ako sa ginagawa ko. Mga kapatid, ito ang reality. Distractions will always be there. Good things, urgent things, necessary things. Pero kapag nawala ang Panginoong Yesus sa gitna ng sitwasyon natin, nawawala ang kapayapaan. Kaya ang unang challenge ni Lord sa atin, identify your distractions. Ano ang mga bagay na humihila sa puso mo palayo sa Kanya? Pamilya, trabaho, social media, o baka pati mismong ministry mo. Tandaan mo ito, hindi porket para kay Lord ang ginagawa mo, ay ibig sabihin na nito ay nasa presensya ka na ni Lord. Maaring busy-busy ka sa ministry, pero baka yan pa ang nagiging dahilan para hindi mo pinopursue ang intimacy mo sa Diyos. Baka iniisip mo, naglilingkod naman ako kaya naiintindihan na ni Lord na wala akong time magkaroon ng intimate at personal worship ko sa Kanya. Kaya kaibigan, alamin mo kung ano ang pumipigil sa iyo para sa mas intimate na relasyon sa Panginoong Yesus.
Kasi kung magiging totoo lang tayo, lahat tayo may mga bagay na humahati sa focus natin at nagnanakaw ng kapayapaan natin. Para sa iba, yung mga anak nila ang humahati sa focus. Halos naging driver ka na lang ng mga bata. Hatid sundo dito, punta doon. Halos wala nang oras makaupo at magkwentuhan ng tahimik bilang pamilya. Para naman sa iba, yung career, sobrang busy sa pag-akyat sa hagdan ng tagumpay. Pero nakalimutan mo na ang Diyos ang dapat mong nilalapitan sa bawat hakbang. May iba naman, ang pera at negosyo. Laging nakafocus kung paano kikita pa ng mas malaki, kung paano makakaipon pa. Kaya kahit nasa church, ang iniisip niya, bills, sales, at utang. Meron ding mga nalulunod sa social media. Isang like, isang notification, isang scroll, pero bago mo namalayan, isang oras na ang nawala sa iyo. Para sa ilan, relationship ang distraction. Yung puso mo puno ng stress sa boyfriend, girlfriend, o asawa mo. Kaya kahit si Lord nagsasalita na sa'yo, hindi mo marinig kasi ibang boses ang nangingibabaw. At meron ding ilan sa atin na ang kanilang distraction ay ang ministry. Oo, kaibigan, tama ang narinig mo. Maaaring busy ka sa paglilingkod sa Panginoong Hesus, pero nakakalimutan mong magbabad sa presensya ni Lord. Nakakalimutan mo din na involve siya sa iyong buhay sa araw-araw. Si Sarah ay isang C E O ng isang tech company. Ang galing niya. Kaya mag-manage ng tatlong tawag ng sabay-sabay. Sumagot ng emails at mag-review ng reports, sabay-sabay lahat. Parang makina. Lahat humahanga sa efficiency niya. Pero tuwing nasa church siya, habang nagwo-worship, ang isip niya, nasa schedule niya pa rin para sa Monday. Habang nagdadasal, ang isip niya, nasa presentation na gagawin niya. Kaya kahit nasa church, wala talaga siya sa presence ng Diyos. Kaibigan, nakaka-relate ka ba? Hanggang dumating yung punto na nagkasakit siya at napilitan siyang magpahinga. Doon niya na-realize, Lord, buong buhay ko, ginawa lang pala kitang isa sa aking mga task. Isa ka lang na item sa to-do list ko, pero hindi pala ganon. Hindi pala ito tungkol sa productivity, tungkol pala ito sa presence mo. Alam mo, na-identify ni Sarah ang distraction niya at natutunan niyang maupo, mag-focus at makinig sa Diyos. Mga kapatid, baka tulad ka ni Sarah. Akala natin okay tayo kasi productive tayo. Pero ang tanong, productive nga ba o distracted lang? Busy nga ba o empty na pala ang ating kaluluwa? Kaya ang mensahe ng Diyos sa atin, anak, hanapin mo ako. Huwag mong hayaan na hilahin ka ng lahat ng bagay. Ako muna bago ang lahat. Si Pastor Williams, mahal na mahal siya ng congregation niya dahil sa kanyang sipag at dedication. Bawat may sakit, dinadalaw niya.
Bawat meeting, present siya. Bawat tawag ng tao, sinasagot niya. Bawat sermon, pinaghahandaan niya ng todo. Puno ng ministry activities ang calendar niya mula umaga hanggang gabi. Kaya lahat nagsasabi, si Pastor Williams, naku, talagang laging naglilingkod yan sa Panginoon. Pero sa totoo lang, sa puso niya, may emptiness na lumalaki. Yung prayer life niya, naging mabilis na dasal na lang bago mag-meeting. Kasi busy-busy nga siya eh. Yung pagbabasa ng Bible niya, naging para lang sa sermon preparation. Ito yung masaklap, ano? Nakakausap mo lang ang Diyos, nabubuksan mo lang yung Bible kapag magpe-prepare ka na ng D-group mo. Nakakapagbasa ka lang ng Bible kapag may notification. Oops, may verse of the day. So, mabasa nga. So, si Pastor Williams, hindi na para sa personal na pakikipag-usap sa Diyos yung pagbabasa niya ng Bible. Tulad ni Marta, nawala siya sa presensya ng Panginoon. Kahit abala pa siya sa paglilingkod, buti na lang meron siyang accountability partner na nagtanong sa kanya, kailan ka huling umupo sa harap ng Panginoong Yesus? Hindi bilang pastor na naghahanda para sa church, kundi bilang anak na minamahal niya. At doon niya na-realize na hindi na niya naalala kung kailan. Ang paglilingkod na dapat sana na nanggagaling o umuusbong mula sa isang intimate relationship sa Panginoong Yesus ay naging hadlang pa para sa mas malapit na relasyon niya sa Panginoon. At di ba, ganun din ang nangyari kay Pedro sa Matthew fourteen. Nung nalaman niya na ang Panginoong Yesus ang nasa dagat, naku, sabik na sabik siya sa Panginoon at gusto niyang puntahan ang Panginoon sa gitna ng dagat. At sabi niya, Lord, kung ikaw yan, ipag-utos mo na pumunta ako sa iyo. Grabe. Alam ni Pedro na delikado, mamamatay siya pag pumunta siya sa Panginoon. Pero sabi niya, ipag-utos mo lang at pupunta ako sa iyo. So nakita ng Panginoong Yesus ang desire ni Pedro na lumapit sa kanya. Kaya sa Matthew fourteen twenty-nine, sinabi niya, halika. Kaya't bumaba si Pedro sa bangka at lumakad sa ibabaw ng tubig patungo kay Jesus. Grabe, nakalakad si Pedro sa ibabaw ng tubig. At paano niya ito nagawa? Nanampalataya siya na kapag sinabi ng Panginoong Yesus ang isang bagay, ito ay maaari niyang sundin kasi sagot ng Diyos ang anumang resulta. Hindi ipag-uutos ng Panginoon ng isang bagay na ikapapahamak ng taong inutusan niya. Kaibigan, naniniwala ka ba rito? Na kapag may sinabi sa'yo ang Diyos, ay siguradong hindi mo ito ikakapahamak. Alam nyo, kagabi meron kaming D-group and challenge ko yung isa sa matagal na namin kasama sa D-group. Kaya lang hindi namin siya pa nakakasama bilang facilitator. So sabi ko, ikaw naman ang mag-facilitate.
Ito, week na ito. And nung una, parang ayaw niya. And then sabi ko sa kanya, ito lang yung material, babasahin mo lang yan, at may guide yan. Meron na rin niyang sagot para ma-confirm mo kung ano yung tama ba yung iniisip mo na nasagot dyan sa talata na yan, sa mga questions na yan. And sabi niya, okay, sige, susubukan ko. At alam mo, nung pagkatapos ng aming D-group, and sabi ko sa kanya, praise God, maganda yung ginawa mo at ikaw ay sumunod sa Panginoon. And nag-message siya sa akin nung pagkatapos na noon, nag-P M siya sa akin, sabi niya, Brother Mike, salamat kasi kung hindi mo ako challenge, hindi ko ito gagawin. At dahil ginawa ko ito, ay mas nagkaroon ako ng desire na mas lalo pang gawin ito. Nagkaroon ako ng desire na mas sumunod sa Diyos. Alam mo kaibigan, hanggat hindi ka hahakbang, hanggat hindi ka susunod, hindi mo mararanasan na ang lahat ng iutos sa iyo ng Diyos ay para sa ikabubuti mo. Hindi ka uutusan ng Diyos sa isang bagay na ikakasama mo. Kaya nga, di ba, last week, pinag-usapan natin, ano, para mapaglabanan natin yung anxiety, anong gagawin natin? Practice what you know. Lahat ng natutunan mo, practicein mo. Lahat ng inaral mo sa D-group, lahat ng sinasabi sa iyo sa worship, lahat ng sinasabi ng Diyos sa iyo sa conversation time, gawin mo. Kasi kung hindi, lahat ng yun useless. Walang mangyayari. Hindi ka pa rin makakapagtagumpay sa iyong anxiety. Hindi mo pa rin mararanasan ang Diyos sa iyong buhay. Kaibigan, marahil sinasabi sa iyo ng Diyos, halika, pero nag-aalangan ka lumapit at sumunod. Iniisip mo na mapapahama ka kasi ang dami mong kailangan tapusin, ang dami mong pangarap sa buhay, baka hindi ito matupad at marami pang ibang alalahanin. Pero kaibigan, magtiwala ka na kapag tinatawag ka ng Panginoon o meron siyang pinapagawa sa iyo, ay hindi ito para sa ikapapahamak mo, kundi para sa ikabubuti mo. Gaya ni Pedro, na hindi tinawag para lunurin ng Diyos sa dagat, kundi para maranasan niya ang imposible na maging posible dahil lumapit at sumunod siya sa Diyos. Kaya tandaan mo lagi na kapag may inuutos sa iyo ang Diyos, ay para ito sa ikalalapit mo sa Diyos at para maranasan mo ang kanyang kapangyarihan na makalakad ka sa tubig. Na kaya palang gawan ng Diyos ng paraan ang mga bagay na inaalala mo. Na yung mga imposibleng bagay na iniisip mo ay posible pala sa Kanya. Kaya lang nakakalungkot kasi si Pedro ay hindi nanatiling nakatingin sa Panginoong Yesus. Napakaganda ng kanyang simula. Nakalakad sa tubig, pero dahil itinuon niya ang kanyang focus sa malakas na hangin, ay lumubog siya. Distracted heart. Alam mo, totoo naman yung unos o bagyo ng buhay.
Hindi ito imagination lang. Pero dahil doon siya nag-focus, ay lumubog siya. Sabi sa Mateo fourteen thirty, ngunit nang mapansin niya ang hangin, natakot siya. At nang siya'y papalubog na, sumigaw siya, Panginoon, iligtas mo ako. Kaibigan, totoo ang bagyo. Totoo ang bills. Totoo ang pressure. Totoo ang problema. At minsan, totoo rin ang ministry load. Pero ito yung katotohanan. Kapag sa problema ka nakatingin, lulubog ka. Pero kapag sa Panginoong Hesus ka nakatingin, makakalakad ka sa dagat. Ganon din kay Marta. Hindi masama ang ginawa niya. Totoo namang may dapat ihanda. Pero nung nawala na ang focus niya sa Panginoong Hesus, nawala ang focus niya na mas importante pala ang makilala at makinig sa Panginoong Hesus kaysa sa ginagawa niya, ay doon siya napagod, doon siya nawalan ng peace, doon siya lumubog. Imagine niyo, nung nagtuturo ang Panginoong Hesus doon sa mahigit limang libong tao, kung inalala ng mga disciple yung mga limang libo na yon, paano kaya kakain itong mga ito? Nako, anong gagawin natin? Ano tayo maghahanda? Wala mangyayari. Pero kung magfo-focus lang sila sa Panginoong Hesus, anong gagawin ng Panginoon? Siya ang gagawa ng paraan. Pinakain niya yung limang libo. Kaya ito yung tanong ni Lord sa'yo ngayon. Anak, saan nakatutok ang mata mo? Sa problema ba? Sa ministry ba? O sa akin? Sabi ni Charles Spurgeon, you have been very busy this week and have drifted from your moorings. You have not lived with your Lord in conscious fellowship. You have been full of care and empty of prayer. You have not committed your sorrows to your loving friend. You have blundered on in duty without asking His guidance or assistance. Grabe! Sabi niya, ang dami nating ginawa buong linggo, pero dahil sa sobrang busy, napalayo tayo sa pangpang. Lumayo tayo sa presensya ng Panginoon, puno ng alalahanin, pero empty sa panalangin. Tuloy-tuloy sa gawain pero hindi humihingi ng gabay. Kaya kahit mabuting bagay ang ginagawa natin, minsan nagiging burden pa nga yan. Bakit? Dahil wala pala ang kalooban at presensya ni Lord. Kaya minsan, di ba? Ako na-appreciate ko, sobrang blessed ako sa lahat ng conversation time na binabasa ko. Kasi alam ko na itong mga D-group leader na ito, alam nila na nagsiserve sila kay Lord, pero ito ay dapat nagmumula sa puso na nagmamahal at malapit din kay Lord. Hindi baligtad na ikaw ay nagsiserve para lumago yung pagmamahal mo kay Lord. No, baligtad. Nagsiserve ka dahil nag-uumapaw yung pagmamahal mo sa Diyos dahil nauna yung relationship mo sa Kanya. Sabi rin ni Spurgeon, the Martha spirit says, if the work is done, it's not at all. The Mary spirit asks whether Jesus is well pleased or not. All must be done in His name and by His Spirit, or nothing is done. Kaibigan, tanungin natin ito sa sarili.
Ginagawa mo ba ang ginagawa mo para matapos na yan? O ginagawa mo kasi dahil ito ang nagpapasaya sa Panginoong Yesus? Ang Martha spirit ay nakafocus sa output, nakafocus sa checklist, pero ang Mary spirit ay nakatingin kung napapangiti ba si Lord sa puso niyang sumasamba. At dagdag pa ni David Gusick, there are people like Mary, those who know how to serve and also sit at Jesus' feet. There are people like Martha, those who diligently and with the best intention serve God, but without adding the one thing, a continued focus on Jesus, and it results in great frustration. There are people who don't either. They are not even in the house with Jesus, for they are too busy with their own pursuits. Kaibigan, totoo ito. May mga tulad ni Maria na marunong maglingkod, pero marunong ding umupo sa paanan ng Panginoong Yesus. Ang kasiyahan niya ay ang makausap at marinig ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. Pangalawa, may mga tulad ni Marta, abala sa mabuting paglilingkod. Pero dahil wala namang pagnanasa sa presensya ng Panginoon, nauuwi sa frustration at pagod. Para sa kanya, burden ang pagbababad sa presensya ng Diyos. Pero may mas malala pa, ang pangatlo. Yung wala sa loob ng bahay nila Maria, hindi man lang lumalapit sa Panginoong Yesus kasi abala sila sa sariling buhay. Kaya ito ang unang heart check sa atin ngayon. Anong klaseng puso meron ka? Maria ba na nakafocus sa Panginoong Yesus? Marta ba na abala pero pagod? O baka nasa labas ka pa ng bahay ng Diyos? Hindi pa lumalapit sa Panginoon. So ang tanong, paano ito i-apply sa practical na paraan? Una, tanungin mo ang sarili mo ng tapat. Ano ba ang kumakain ng aking mental at emotional energy sa isang araw? Trabaho ba? Relasyon ba? Mga problema? Mga plano? O ang Panginoong Yesus? Kasi kung hindi si Lord ang sentro, sigurado may distraction. Pangalawa, silipin mo ang prayer life mo. Kapag nagpe-pray ka ba, agad bang pumapasok sa isip mo yung to-do list mo o nakafocus ka sa Diyos na kausap mo? Pangatlo, tignan mo ang calendar at bank account mo. Hindi nagsisinungaling ang mga ito tungkol sa priorities mo. Kung saan napupunta ang oras mo at pera mo, yun ang tunay na mahalaga sa'yo. Tanungin mo, nagpapakita ba ito na si Lord talaga ang una sa buhay ko? Itong oras ko, itong bank account ko? Pang-apat, pansinin mo kung ano ang nagnanakaw ng peace mo. Ano ang laging nagpapa-stress sa'yo, nagpapa-worry, at humihila ng attention mo. Madalas, yun ang nagiging functional gods natin. Yung mga bagay na mas pinagtitiwalaan natin kaysa sa Panginoon. Kaibigan, simulan mo aminin sa Diyos ang iyong distraction. Kasi sa totoo lang, ito ang maglalayo sa iyo kay Lord.
Maaaring pagkatapos ng mensahe na ito, balik ka ulit sa parehong pattern ng pagka-busy at distracted na kondisyon ng puso mo. Kaibigan, hindi ka pwedeng mamuhay ng buo kung hati ang puso mo. At hindi mo mararanasan ang presensya ng Diyos kung lahat ng direksyon hinahatak ka palayo sa Kanya. Mga kapatid, ang unang hakbang tungo sa spiritual wholeness ay spiritual honesty. Aminin mo na minsan yung mga bagay na akala mo nakakatulong, sila pala ang nakakasakit sa'yo. Ang tanong ko, handa ka bang gawin yung unang hakbang na yon ngayon? Identify your distractions.